Ang dating kampiyon, Almera Resendez! Kamusta ka, Almera?
Okay lang po. Hello po.
Okay naman. Sa tingin mo nagawa mo yung
Yes po. Opo.
performance mo na maayos?
Yes po.
Anong feeling na hindi ka nakakanta kahapon?
<laughs> Oo, kasi ikalawang ano ito, ikalawang depensa niya sa trono eh.
<laughs> Yes. Yes.
Oo. Tapos, nalaman namin na ano, na meron ka raw adoptive parents.
Oo.
Opo. Hello, Mama and Papa. Hello.
Nandiyan sila?
Ah, wala po si TV.
Audience.
Sa TV lang.
Ah,
<laughs> Sa amin.
<laughs> And parang ano raw, parang gusto mo bang malaman kung sino yung ano, at makita yung biological parent.
Opo. Yung father ko po. Pero alam ko naman yung mama ko.
Ilang, alam mo yung ano.
Eh, punasan mo ng konti yung ano.
nakilala mo na siya?
Baka gusto mo manawagan, ano ba pangalan mo?
Ah, hello, Mama. Annalie Vicentes po. Hello. Dito na ako sa Showtime.
Gusto mo?
Ano pala?
Oo, kasi malaking bagay ito. Baka mamaya mapanood dahil nakakakilala sa parent mo at least makita mo.
Oo.
Gusto mo ulit siya makita.
Opo, syempre po. I'm so thankful po sa kanya kasi syempre nabuhay ako at may talent ako, di ba?
Yes.
Yes! Kailan mo siya huling nakita?
Yung
Nung grade 2 pa po ako.
Grade 2 pa.
Kaya na.
Alam mo ba kung nasaan siya?
Para daw
Hindi po. Wala na po kami communication.
Eh, si tatay, si daddy.
Hindi ko po siya nakita since bata pa po ako.
Alam mo yung name niya?
Gusto
No, hindi po.
Labo ko atake ng ulo.
ah, hindi mo alam.
Opo.
Pero gusto mo siyang makita yung parent.
Siyempre po.
Kaya nga alagaan ko kayo kalala.
Hello!
Daddy,
Kung sino ka man, Papa, dito na ako sa Showtime.
yung Resendez, apelyido ng mami.
Opo.
Biological father.
Ano?
Biological.
Sobrang init.
Oo nga po.
May nagba-bottleneck sa Santo Tomas. So kahit naka-aircon ka, grabe talagang pamatay ang ano, muntik na ako magkahilo-hilo doon. Nakailang Biogesic na ako. Okay. So gusto ko na rin ng lakas ng mga ano, para pipikit lang ako ng konti at wala na ako sumakit ang ulo ko sa sobrang init. Okay. So gusto ko rin makinig si Benjie, ha? Scope of work muna, although ang affected naman talaga dito is si IT.
Mhm.
Okay. So nung sinabi ko sa inyo na i-protect natin ang flower shop, yun pa rin naman ang stand ko.
Mhm.
Okay? So at the end of the day, ito pa rin nagpapasweldo sa atin. Apat tayong nakasalalay dito.
Mhm.
Okay? So ang point ko doon is, hindi ko kasi alam ang extent ng trabaho na binibigay sa'yo. So wala na.